Punta kami ng Turkey side. Magpapagupit daw siya ngayon. So, cut your hair today.
Yes.
Mm-hmm. Punta kami ngayon guys. Magpagupit siya dahil malapit ng winter. So, kailangan niyang magpagupit. Oh, ang haba na ng buhok niya. Oh.
Mm-hmm.
Mm. Love you.
I love you, Bubuka.
Mm-hmm. Kagwapo sa ako, baby. Nandito kami guys sa Turkey side, sa kabila. Parang, hmm, baho naman. Baho guys. Nandito, nandito kasi mga basura. Hanap kami ng It's closed.
I'm going to
Yeah. This is the first one?
No,
Ah. Na mag-cut ng hair niya. Yan kasi, taas na yung buhok niya. <laughs> Yan guys, upaw na siya. Upaw na. Hi, kalbo. Upaw na.
hello. Hello.
<laughs> See?
Oh, see, see.
Yan guys. Ang gwapo na niya guys.
No, uh,
No hair.
I'm trying.
<laughs> Yeah. Yan guys. Oh. Mas bagay sa kanya. Mas bagay sa kanya yung walang buhok guys. Yan. Handsome. Handsome, handsome. Yan guys. One. Yeah.
What it start?
Guys, nandito na kami sa labas. Hmm, maybe sorry. Hmm, kagwapo sa ako, baby. Oh. Ay, ay. Nandito kami ngayon guys sa park. Kumain ng halloumi. Hmm. Date namin ngayon mag-asawa dahil holiday ngayon. Ah, I mean, off ko ngayon tapos holiday ng asawa ko. Ayan guys. Kain, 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 honey.
Hello, Bubu.
<laughs>